Papasok na ako. Huwag mo ko tawanan, papasok na ako. Pahing baon.
Sige.
Pengi akong baon. Pengi akong baon. Hawakan mo. Pengi akong baon. Baon ko, papasok na ako.
Ito, oh.
Papasok na ako, wag mo ako i-vlog. Papasok na nga ako, wag mo ako videohan.
Sige, sige.
Eh, papasok na nga eh. Magbibidyohan pa ba yung baon? Eh, papasok na nga sinabi. Pengi na akong baon, nagbibideo pa eh. Late na ako, tingnan mo yung uniform ko, di na kasya sa akin. <laughs> Pengi na ako baon. Pengi 1,000, baon ko.
Baon. Baon sa bar ba yan?
Yung baon ko, penging baon. Bibili na ako, babayaran ako.
Bar ba yan? Papasok ka sa bar.
Ano sa bar? Sa school ako papasok.
Hello,
Sabihin mo maganda ako ngayon.
Sobrang ganda mo.
Tignan mo yung uniform ko, hindi na kasya sa akin. Bilhan mo na akong bago. Outfit check, out eh. <laughs>